Mapagpalang araw po sa lahat dito po sa Karunungang Lihim. May babahagi po ako sa inyong orasyon na makakatulong po sa inyo sa pang-araw-araw na proteksyon. At kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at napadaan lamang po at makita mo itong video na ito, saan man sulok po kayo ng mundo, ay isubscribe ninyo po ang aking channel, i-like, share na rin po at i-hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated dito sa aking mga videos na binabahagi sa channel na ito. So itong orasyon na ito mga kapatid ay orasyon ng Diyos Amahan upang hindi po kayo mapaso sa anumang uri ng init at apoy. So itong orasyon na ito mga kapatid ay binabahagi ko lamang po din sa inyo kasi nakuha ko rin po itong orasyon na ito sa aklat ng Haring Bakal na ating tropa na taga Mindoro. So mga kapatid, kung ano man po ang mga orasyon, tatlong orasyon po iyan mga kapatid. Kung ano man po yung nakikita nyo, ay lahat po yan ay epektibo at gumagana. Nasa gumagamit na rin po yan mga kapatid at nasa lakas ng paniniwala at paninindigan sa Diyos Ama na may likha ng lahat. So mga kapatid, ang akin lang, ang aking pamilin lamang dyan mga kapatid, huwag ninyo pong aabusuhin ang kakayanan ng mga orasyon at igalang din po natin sila at irespeto para pagdating ng araw ay talagang makakatulong po sila sa atin sa panahon ng kagipitan, lalo na po sa panahon ngayon mga kapatid. So mga kapatid, <clears throat> sa mga bago lamang po dito sa aking channel at sa mga matatagal na ring sumusubaybay sa akin, ay maraming salamat po dahil andyan po kayo mga kapatid. At sa mga bagong nag-i-spiritual lamang po na nanonood ngayon, panoorin at intindihin at higit sa lahat ay unawain ninyo po ang orasyon. Ang aking mga sinasabi, isapuso ninyo po mga kapatid kasi makakatulong din po sa inyo yan. At ganyan din po aking ginawa nung ako po'y nag-aaral pa lamang sa spiritual mga kapatid. Kaya ako ay nagtuturo lamang din para makatulong po sa inyo mga kapatid.
Dito sa Karunungang Lihim. Maraming maraming salamat po mga kapatid dahil andyan po kayo. At hayaan nyo po mga kapatid, pagsusumikapan ko pong makapagbahagi sa inyo ng mga aral patungkol po sa karunungang lihim. Maraming salamat po mga kapatid. Ingat po kayo saan man po kayo naroroon, saan man sulok ng mundo. Amen.